Good morning mga kabraso. Ayan, dito na naman po tayo sa laot. Medyo malaki pa yung tubig pero umalis na tayo dun. Baka hibasan na naman yung bangka. At saka may ano tayo, may purpose ba na umalis ng maaga-aga. Kasi mahina yung daong ng mga isda ngayon kaya eh, may isandaan tayo. Yun, nag-ano tayo dito sa mga nangingisda at nakajackpot naman tayong nakabili. Yung mga pampaksiw, perito. Ito mga kabraso, oh. Yan. Bago po tayo maghunting, umano tayo dito. Ayan oh, mga buhay pa. Patalon-talon pa ah. Ako, makakapagkilaw tayo nito. Ito, mga tangigi na ano, tiaw. Masarap na mga kinilaw ito. Yan, favorite sa mga paksiw. Ayan. Tapos, may tayo ng pusit. Ayan. At yung maliliit na yan ay para kina Ibat Adan. Ayan oh, nagdi-disco light pa yung pusit oh. Pampain natin yan. Nagdala rin tayo ng pamingwit. Ayan. At syempre, kasama natin yung pinakamamahal ko. Oo. Yan yung cameraman natin. Ah, tara. Punta muna tayo sa laot mga kabraso. Habang nagpapahibas tayo, testing muna tayo mamingwit. Para makapaghunting tayo kapag hibas na. Siguro mga bandang alas siyete trenta ganyan. Okay na, pwede na maghunting. Wala tayong oras ngayon eh. Ah, walang orasan. Ah, sige. Antabay na lang po mga kabraso. Andito na tayo mga kabraso sa spot ng hunting area. Yan. At dito ay nag nilabas na ni baby ko ang ating kikila, kikilawin niya habang papasok tayo dun sa hunting area para paglabas natin ay meron tayong makakain. Ayan, si baby na ang bahala dyan. Ay, ito! Kulay ito! Hmm. May nahuli pala tayo kanina eh. Ang huli pala natin ay bali walong piraso na bisugo. Yan. Ano yung mga size? Hindi kalakihan pero pwede na. Mamaya ay uulit tayo kapag pa high tide na naman, doon naman kakagat yan. Ngayon ano na kasi, lantong, kumbaga tigil na ng ano ng hibas. Walang ano, pag hindi malakas yung agos, hindi gaano kumakagat yung isda. Yan, pasok na po tayo mga kabraso. Antabay na lang po, sana po ay palarin po tayo. Ayan, para magkaroon tayo ng pisos. May butas dito mga kabraso. Yan yung mga hinukay.
Pero yung mga bakas niya ay hindi talagang klaro. Ewan ko kung ilang araw na to. Yun nga. Hindi ito talagang tinuloy na palalim. Tinisting lang. Para makita natin yung may ano nito, yung gumawa. May mga bakas tong isa nating boarding house dito mga kabraso. Open lang to dito. Ito yung pinakaano natin. Wala dito. Ay. Ay, nandito mga kabraso. Nandito. Ay, itong gilid oh. Ay, sinipit. Ay. Naku. Ay. Nandito siya sa gilid. Dito. Kailangan magbukas ah. Saglit lang mga kabraso. Palalabasin lang natin. Ah, ayan. Ay, mahulog. Hulugin lang natin dito. Medyo mahirap tong butas na to dito mga kabraso. Kailangan dito ay dalawa yung gamit na kalawit. Ayun siya mga kabraso. Doon ba nagpwesto sa ano na yan? Butas. Ah, ganda. Palabasin ko lang mga kabraso. Aray.
Hina, hina. Hina na siya. Hina mga kabraso. Nako, mauulam ka. Ay, thank you Lord. Napakataba. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Dito may naghahunting din dito. Akala ko nangangahoy kanina. Yung pala naghahunting din. Ayan oh, may huli na silang isa. Malaki. Malapad yung katawan. Mga taga rito sa ano, Gintampilan ito. Yung pangalan ng barangay na dinayo natin. <laughs> Ayan, ako pabalik na eh. Sila maghahunting pata. Ay, alimango dito mga kabraso. Malapit lang kung saan natin nakita yung mga bata dyan, yung mga binatilyo. Ayun, sa ilalim. Pahinga. May mga gumagaya na ditong hunters. Ayan. Labas, labas. Ay. Ay. Yan mga kabraso. Hindi pa kalakihan. Lalaki din. Hmm. Ay, buti na lang dito lumabas. <laughs> Yun. Ay. Oh, bitaw. Okay. Ay, tali na natin mga kabraso. Sana lang makadagdag pa. <laughs> Uh, pangalawang spot mga kabraso. Ayan. Yan yung resort na dinaanan natin. Kanina sa likod lang tayo niyan. Ngayon, dito tayo. Sana lang makadagdag, makadagdag po tayo. Ah, paano na naman, pa high tide. Ngayon ay bibilisan natin dahil sa lalakas na yung agos ng tubig. Masubukan natin ulit mamingwit. Pauwi. Pag natapos natin tong spot na to. Ayun. Antabay na lang mga kabraso. Ayun mga kabraso. Unang boarding house natin. Unang balibukan na ito. Ayan. Yan yung sapa. Dito tayo pumasok. Inuna natin to. Ang lalaki ng bakas. Ayan.
Diyan. Tapos dito sa paligid ng boarding house, sure ball, oh, nilabas yung putik sa butas. May mga pinagkainan pa. Lalaki ng bakas, oh. May pumunta rin ditong bayawak. Nagpahinga pa dyan. Dami niyang nilabas na putik. Nilinisan. Malabo yung tubig. Ayan, oh, mga pinagkainan mga kabraso. Tupiin natin. Ayan. Saan kaya nakapesto? Umakyat na naman siguro to. Wala dito. Dami kasing pinagtataguan nito. Wala rin. Wala rin dito. Ba? Nasaan kaya mga kabraso? Baka lumabas. Mga kabraso, ayan lang yung boarding house natin. Ayan yung isang pagatpat na yan. Bali dalawa yan na magkatabi. Dito lang siya. Dito lang lumipat. Ayan agad. Sobrang laki. Napakalaking alimango mga kabraso. Aray. Ayan yung mga bakas niya, oh. Yan, papunta dyan. Yan. Yan, oh. Ay. Uh, thank you, thank you, Lord. <clears throat> Ay! Grabe laki. Napakalaki talaga. Parang bulik. Ay, sana lang bulik. Ay, bulik nga mga kabraso. Oh! Wow! Thank you, Lord! Bulik. Bulik nga. Bulik mga kabraso. Ay, sa wakas, nakabulik na naman tayo. Ay, wag dun. Wag dun. Wag kang aakyat dun. Dito. Dito ka dumaan sa ibang ano, direksyon. At saka season siya. Yan yung maganda ron. Kaya pala napakalaki. Hirap po akong ipakita sa inyo yung ano pagtatali dahil sa yung camera. Eh, pinipilit ko rin na makita nyo. Ay. Patay, may tama yung tiyan. Yun lang. Ay, sana lang hindi anuhin to sa ano natin buyer. Hindi ma-reject.
Ay, sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Pati dito oh. Hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya nito. At may mga ganyan. Baka nung nagpalit yan ng balat. Shell. So, tinirahan ng alimango. Malaking alimango yung umano dito. Hindi pa ito kalumaan. Andito pa rin yung ano ng mga bakas niya. Medyo sariwa pa. Kahapon lang siguro to lumipat. Sana lang madali natin to. Napakalaking pinagpahingahan yan. Ah, daming bakas. Baka may kasamang babae yan. Ganyan. Hanapin lang natin sa paligid. Ito yung isa nating boarding house dito sa loob. Palagi din tong pinapasukan mga kabraso. May mga bakas pero di gaano kabago. Sana lang nasa loob. Ayan, may mga pinagkainan pa. Mukhang tahimik. May mga bagong bakas dito sa taas oh. Ah, sundan lang natin ito. Ayan, mababago. Ay, ito na mga kabraso. Ayun siya, sa ilalim. Uh, ay, thank you Lord. Wow, napakalaki din. Thank you, thank you Lord. Ayun mga kabraso. Yan yung mga bakas niya dito. Yan. Ayun. Wow. Napakaganda ng pagkalubog. So ganito lumubog kapag medyo matigas yung area. Ayan.
May mga ganyan lang din. Pero inilulubog din yung mga daliri sa putik. Ayan naman yung pagkakakilanlan ba. Ang pangilalan liwat nga kung sugad hiton, diri gihapit hiya binutang. Tumang kita niyo ang tiil niya. Nakatakop nga lagay, parehas gihapit kulay hiton kuan. Ngan patit kagat oh. Kanina la siguro ini nga maagahon lum lumudlod. Tumatiya kamas ti pakada. Tikang didto. Didi gihap may dagyap ya kamas nga di lumibot. Di dahil lumudlod. Ayos. Kilohon liwat ini. Dako liwat. Tingnan natin para maitali. Okay, labas. Doon. Wow. Napakasison talaga. Okay, labas. Ay, huwag kang sisiksik dyan. Huwag dyan. Doon. Doon sa walang sagabal ba. Huwag dyan. Ay, nakasipit pa siya. Ayaw lumabas doon mga kabraso. Kailangan lumabas lang siya ng maayos ba. Ang kusa. Yun. Sige, doon tayo magtatagpo sa likod. Ayun. Oops. Ayun na. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Una naman yung natatanaw ko mga kabraso. May mga bakas siya dito eh. Hindi kalakihan. Siguro kasama to nung lalaki na nakita natin dyan. Sabi ko na, yung pinagpahingahan niya na napakalawak. Yan yung mga ano na may kasamang babae. <clears throat> Kadalasan ganun. Ayun siya. Aray. Yun mga kabraso. Yan. Alimango yan. Yan, babae yan. Halatado yung babae pag ano kasi yung katawan nila malapad. Tapos yung nasasakupan niyan ay parang bilugan lang sila. Kasi yung sipit nila ay maliliit. Tignan natin. <laughs> Ayun no.
Ay, thank you Lord. Whew. Sana lang makadagdag pa tayo. Medyo malapit na tayo sa bangka. Dito to sa baba kung saan natin nakita yung pinagpahingahang malawak. Diyan lang sa banda rito. Tapos nakita natin siya dun sa taas. Alimango na naman mga kabraso. Sa di kalayuan. Palapit na tayo dyan sa labasan. Ayan o. Alimango na naman. Ayun. Dun sa ilalim. Lalaki ito. Malaki. Tansya natin ay malaki din. Malaki mga kabraso. Ay. Ay, thank you, thank you Lord. Ayun no. Napaka-season din. Ay, tulog na tulog. Ayun na. Nagising na. Sige, labas. Labas ba? Huwag ka sumiksik dyan. Ay, huwag. Labas lang ng maayos. Ayos mga kabraso. Sherbol na to sa kalahati. Sherbol to. Ay, sumipit. Saglit lang. Mahigit kalahati yan. Laki. Season din. Huh. Grasya. Bali, naka-anim na tayo. Ayos na to. Dami nilang bakas dito. Diyan lang natin sa tawid nakuha yung ano kanina. Ayan, may sapa dyan mga kabraso. Yan yung sapa. Doon tayo sa kabilang pisngi kanina. Tapos umikot lang. Dito mismo sa tapat na to. Doon. Doon natin nakuha yung manginlawod. Banahawon. Ayaw pa bumitaw. Ising ko muna mga kabraso. Wow. Lumabas na tayo sa spot mga kabraso. Ayan. Ano na rin yung tubig. Naka-anim din tayo. Ayos. Pat didi. Ay, thank you Lord. Blessings. Pawi ang pagod. Saan ko muna mga kabraso yung mga ano natin. Ay, nakakahiya dun sa buyer natin.
Ito yung huli nating nakita. Ito yung ano natin, no? Yung Primera Classic.
Daw ako nga.
Duha, no?
Hmm?
Hmm.
Hmm. Sayang.
Yung kagat ito, no? Good. Oh, wag. Nakaano ka eh. Masyado kang maano eh. Dito na lang dahil eh, delikado yung isa na yun. Parang patay na tong isa.
Ang kanina ito.
Hmm. Wala na to.
Ibaw-baw na la.
Ha?
Baw-baw.
Ah, buhay pa sa kaso.
Gihingalo na.
Mahina. Pang ulam talaga to. Ito yung dun sa kahoy na nahirapan. Na ito. Ma, ma, madadali yan. Oh, pa. Yun na rin mga kabraso. Eh, naka, ano rin tayo. Eh, ano natin sa pagdayo. Malayo. Malayo. Bawi talaga yung pagod kapag nakakadali tayo. Pero kahit na walang huli, saya pa rin tayong uuwi niyan. Importante, maayos tayong makakauwi. Ilang beses nang nangyari din yan na sa aking paghahunting na masisiro tayo, hindi maiwasan. Kahit na may mga makita pa tayong mga bakas na ano, minsan hindi natin nakikita yan. Minsan naman kahit walang bakas mga kabraso, bigla na lang tatambad sa yung harapan na kakano kagad ng alimango. Yung mga ganitong nakalubog. Oops. Ayos lang natin. Ayan.
Ayan, malinis na sila mga kabraso. Pati tayo, naglinis na rin ako dito. Pinusot ko na rin yung mga ano natin, yung uniform. Para pagdating doon ay banlaw na lang. Ayan. Hanggang sa muli mga kabraso. Pakita natin to sa pagtitimbang, i-vlog natin yan doon sa pagbibenta natin. Abangan natin yan.